Totoo ba? Siyempre, kino-confirm ko kung totoo ba na break na si Maymay ah from, ano, from Star Magic.
Mm. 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 Mm.
Eh, hindi na ako sinagot eh.
Ah. Ang sagot naman sa akin nung close naman na ano sa akin, hindi po.
Kilala ka sa kanila, di ba?
Talagang may, kung may pinagdadaanan, baka may pinagdadaanan, pero yung official hindi pa.
Mm. Oo.
Yun lang.
Eh, si Rosep.
Usap-usapan ngayon ng mga netizens si Maymay Entrata at ang boyfriend nitong foreigner na si Aaron Haskell dahil sumusunod umano sa hiwalayan trend sa showbiz. Naispatan kasi ng mga eagle-eyed netizens na nag-unfollow na si Maymay sa kanyang boyfriend na si Aaron Haskell at hindi na rin daw pina-follow ng lalaki ang Amakabagera singer. Unang umalingawngaw ang napapabalitang hiwalayan ng dalawa noong January twenty twenty-four. Magugunitang sa isang episode ng Marites University ay napag-usapan ang napansin umano ng netizens na hindi nagbabahagi ng mga larawan si Maymay kasama ang boyfriend, si Aaron Haskell, sa loob ng mahabang panahon. Ayon kay Rose, napansin din ng ilang netizens na tila deleted na ang ilang post ni Maymay na kasama si Aaron. Napansin din ng netizens na walang post tungkol sa Valentine's Day si Maymay sa boyfriend na nagke-celebrate din ng kaarawan noong February fourteen. Noong nakaraang taon ay nagsulat ng taus-pusong Valentine's at birthday message si Maymay sa kasintahan kung saan tinawag ni Maymay ang boyfriend na true love sa birthday letter. Sa Instagram, ibinahagi ng Amakabagera ang isang collage ng mga larawan kasama ang kanyang partner na nakabase sa Canada na si Aaron Haskell, na una niyang ipinakilala sa publiko noong February twenty twenty-two. Sa kanyang Valentine at birthday greeting kay Aaron, tinawag siya ni Maymay bilang the most handsome, humble, wise, and patient man I know. You have an amazing way of making me feel beautiful and cherished, even during tough and challenging moments. Your unwavering commitment to helping me heal and grow from past traumas is a testament to your deep love and devotion. I'm grateful for your steadfast support and respect for all that I do, and your love for me is a true reflection of God's love. I thank God for blessing me through you, isinulat ni Maymay. Sinabi pa ni Maymay kay Aaron na ang kanilang paglalakbay na magkasama sa pananampalataya ay isang magandang pagpapala. Noong June twenty twenty-three sa kanyang guesting sa Magandang Buhay, inamin ni Maymay ang hirap sa pagkakaroon ng isang long-distance relationships o L D R. Sobrang hirap po ng L D R, hindi po madali. Parang kung walang maturity sa relationship, hindi po talaga magwo-work yung L D R, pahayag ni Maymay.
Oh. So napansin daw, parang parang medyo matagal-tagal na na hindi nagpo-post si Maymay ng any picture ni ah, Aaron or picture nila together.
Mm-mm.